So ngayon guys, dahil birthday ngayon ni Chaconi, pupunta ako sa kanila ngayon. Diyos ko, ang dilim pala. At makikikain tayo ng adobo. Tingnan niyo naman ang bubong namin. Diyos ko, hindi ko pa maipaayos. At mag-iipon muna. Butas-butas na. Diyos ko. Kakain tayo ng adobo ka ng Chaconi. Nandun na si Manuel at hindi naman yun pwedeng malipasan ng gutom dahil siya ay pagkakarinig ng handaan ay talaga siya ay nangunguna na. So ngayon, nandoon na siya at nauna pa sa akin. Ayun na, nagkakasiyahan sila. Kakain tayo. Nakakaawa naman ang birthday girl. Nag-assist ng kawali.
Walang tumulong eh.
Inay, nakakaawa naman. Wala nang tumulong na anak at kumain na ng kumain.
Uy, katatapos lang namin gumawa.
<laughs>
Hoy, isot.
Pinag-a-assist ng kawali ang ina.
Hoy, ako'y kanina pang pagod na pagod ha.
<laughs> Ikaw?
Are.
Pagod na pagod rin ako.
Di mo no?
<laughs> Sa naghalod.
Shout out po sa 97 years old na po namin tiyuhin.
Naghalod ay.
97?
97.
Magsasabi
Pakita mo si bakla.
Ay po ay talagang bawal maunahan. Ayan nyo guys. Ande dito na agad. <laughs>
Diyos ko, akala ko dalawa lang ang kukuha ng piraso.
And Joy!
Kain kayo guys! Ako pinaka-favorite ko.
Birthday ni Chaconi.
Guys, kahit anong bagyo, dilubyo, ay talagang susuungin ni Manuel, makakain lang.
Dahil paunti-unti ang luto ng putahe dito, nagdala ako ng damit dito ako liligo para lahat ng putahe makain ko.
Magaling talaga, handang-handa ang po kakaling ito eh.
Kain na.
Hingi ako.
Bakla, kumuha ka ng kanin sa inyo at walang kanin dito.
Mukhang kanin, walang kanin.
<laughs>
Birthday? Walang kanin.
Birthday. <laughs>
Birthday, walang kanin. Titingnan ko kung may kanin. Nung makalwa pa yata yung kanin sa amin eh. Dahil guys, naubusan ng kanin doon at inubusan na ako ni Manuel, wala nang itinira dahil talagang siya ay sagpang ng sagpang pag may kainan. Ngayon, ay di ako mangunguha ng kanin din sa amin. May ipot pa ng butik eh, Diyos ko. Ayan. Diyos ko, kahit tutong ay susuungin ko sa gutom kong ito. Ang bilis ko magutom, aday ko pang bibi eh. Ang bilis ng panunaw. Dahil diet tayo ngayon, konti lang muna yung kakainin natin. Siyempre, magpapabebe muna tayo.
Hindi na kasya sa inyo ni Manuel.
Ayan. Tutong! O, di ba? Wow, umuwi pala si Tito Jean, guys, from Calamba. Ayan po si ang pinaka-madam.
Hi!
<laughs> Ang paborito manugang. <laughs>
Basta makadagamit ni Manon ng tubig.
Oh, ikaw ang magbabayad ng tubig namin ha.
Magkano gang, ano?
Isang buwan.
Isang buwan, 260.
Hindi, sa amin na lang ako. May motor na, manghiram na lang ako pag ako uuwi. Doon na ako sa CR sa amin. Wala, nga talagang...
Patikim ng adobo, bebe.
Ayun ah, masarap yan.
Manghang.
Yeah!
Yan, guys, adobo.
Walang, alam niyo ang adobo din eh. Walang kamanti-mantika, tingnan niyo.
Yan. Walang mantika, basta sigaan nagluto, kaya naman laging high blood.
Tingnan niyo.
Punong-puno ng mantika mga lutuin.
Walang kamanti-mantika. Pag unang sandok, mantika agad, oh.
Tingnan nyo.
Taba yan, taba, taba. Hindi yan, oo.
At tabaga yan.
Ang unti na ulam.
Tipid naman.
Guys, ako'y gutom na gutom na, tingnan niyo. Naubusan pa ako ng kanin ni Ga. High blood na nga, siya pa ang umubos ng kanin.
Hindi pa nga nakain. At kumain ni si ano? Si Manuel.
Yan naman.
Naunang ampon <laughs> kaysa mga anak.
Pinauna ni Chaconi.
Sobrang ganda mo ngayon, parang kang Barbie doll.
Guys,
<laughs>
sa mga gustong magpaluto ng adobo kay Ga, napakasarap. Promise.
Guys, alam nyo, feeling ko may sakit na ako dahil kagabi, nung sinabihan ko siyang Barbie doll, may lamang Diyos ang bunganga niya, binuga sa akin, nag-shoot sa labi ko! <laughs>
Ano ako? Virus?
Nag-shoot sa bunganga ko, guys. Kabadong-kabado ako kagabi.
Parang kakapal na din ang labi mo.
Parang makapal na din ang labi ko.
Wow, ang nipis ha!
Si Manuel, nilunok din naman.
<laughs>
Oo nga.
Hinugasan, nilunok din.
<laughs>
So guys, mangunguha lang sana kami ng mangga kana Rosel. Nakaabot kami ng Splendor Hills. Yan, kasama namin si ano, yan. Sobrang matabang babae. <laughs> Eh, hanggang labas lang kasi kami dahil wala kami pambayad. Guys, ang pangunguha namin ng mangga umabot na ng Charles Resort. Oh. <laughs> Tingnan niyo, mangunguha lang daw ng mangga kana Rosel. Eh, wala namang kung kabunga-bunga at ubos ng lahat. Hindi kami nagmasyal na lang din eh. Sa Charles Resort. Oh.
Ang dami nating manggang
From Maria Paz, Tanauan City, guys. Ayan.